Sabi sa Romans 8 verse 7, "For the sinful nature is always hostile to God. It never did obey God's laws, and it never will." Sa Tagalog, basahin natin, kalaban ng Diyos ang sino mang sumusunod sa nais ng makasalanan niyang pagkatao dahil ayaw niyang sumunod sa kautusan ng Diyos at talagang hindi niya magagawang sumunod. Grabe ang bigat ng salita dun sa Tagalog. Sabi dito, kalaban ng Diyos. Sino naman yung mga tao na yon? Sila yung mga tao na nabubuhay sa kapangyarihan ng kasalanan. Ah, coach, hindi ako kasali dyan kasi kahapon meron akong tinulungan na matanda. Ako, coach, hindi rin ako kasali dyan kasi nung nakaraan lang pinakain ko yung dalawang bata. Ako naman, coach, safe ako dyan, safe kasi pinautang ko yung kaibigan ko pambayad ng tuition fee ng anak niya. Eh, lalo na ako, safe ako dyan, Coach Mav. Isipin mo, laki ng kumpanya ko, 200 na tao yung pinapasweldo ko, 200 na pamilya yun naliligtas araw-araw dahil sa amin. Ibig sabihin yan, hindi kami makasalanan kasi nga ang dami naming natutulungan. Meron po akong bad news sa inyo. Dahil hindi po yan ang sinabi ng Diyos na basihan para maging anak niya. Sabi ni Lord, anyone who believes in me, who has faith in me, who will turn their back on their sinful nature, tatalikuran ng totoo yung makasalanang buhay. Kasi kahit makatulong ka sa sobrang daming tao, tapos mamaya gagawa ka rin naman ng kasalanan, baliwala yun dahil ang totoong anak ng Diyos ay meron ng kapangyarihan tumanggi sa temptations ng buhay. Na yes, tutulong ako, pero nakabase ako at nakasandal ako sa Panginoon. Kung sakali man na makatulong ako, alam kong instrumento ako ng Diyos. Alam kong hindi yun dahil sa yaman ko, sa galing ko. Kung hindi lahat ay dahil sa Kanya. Anong pinagkaiba nun sa mga taong tumutulong pero walang Diyos? Pag tumulong ang taong walang Diyos, sila ang magaling, sila ang mahusay, sila ang binibigyan ng papuri at gustong-gusto nila yon. Yung tulong na ginawa ng tao na yun ay dinadaluyan na rin ng kasalanan. Kaya walang ibang paraan kung hindi tanggapin mo ng totoo si Lord Jesus Christ sa buhay mo. Sana po ay malinaw at naiintindihan niyo po talaga ang mensahe ng video na to.